Yun, good morning mga kagala. Ay, ngayon po ay mamimingwit po tayo. Kasama po natin si Mario Borja at si J R Lobredo. Yun, abang-abang mga kagala. Yun po ang ating mga kasama, si J R Lobredo at si Mario Borja. Ayan po ang ating pamingwit mga kagala. Oh. Ayan ang ating kaibigan, Mario Borja. Yun, abang-abang mga kagala. Yun mga kagala. Medyo maulan mga kagala, ayun oh. Maulan. Uh, silong tayo dito sa tulay, dito tayo naglagay. Yun, abang-abang mga kagala. Yun mga kagala, oh, nasa ilalim tayo ng tulay. May kumain mga kagala. Abang-abang lang mga kagala, may kumain.
May kumain dun mga kagala, dun sa dulo na yun. Abang-abang lang mga kagala. Ayun may mga kagala, kinakain na sa dulo. Mga kagala, sana makahuli tayo. Ayun. Ayun ang mga kagala. Ayun mga kagala, kinakain mga kagala. Oh, yun. Yun, sana mahuli natin. Sala. Ubos mga kagala. Oh. Sala. Hmm? Ubos ang pain mga kagala. Sana mahuli natin mga kagala. Ang lakas pati ng hila. Sayang mga kagala. Binugas ko mga kagala. Kaso lang hindi tinamaan. Nakaligtas. Abang-abang mga kagala. Ayan mga kagala. Kumakain na naman mga kagala. Sana mahuli natin. Yan mga kagala, huli. Huli natin mga kagala. Oh. Tilapia. Ayos. Ayos. Hindi na huli natin mga kagala. Lagay natin dito sa ano. Ayun mga kagala. Oh. Lagay natin dito. Laki ng lagayan. Hmm. Ayun mga kagala. Oh. Ayos.
Yun, ayos mga kagala. At least may huli na tayo. Hindi na tayo na zero. Ayan o. Ayan huli natin mga kagala oh. Tilapia. Ayos, abang-abang lang mga kagala. Sana marami pa tayong mahuli. Yung mga kasama po natin mga kagala, si G R Lobredo ta si Mario Borja na andun. Nasa hulihan. Yun, abang-abang lang mga kagala. Ayos. Yung mga kagala, kinakain mga kagala. Oh. May kumakain. Sana mahuli natin mga kagala. Hindi tinamaan mga kagala. Abang-abangan natin mga kagala. Sana ay mahuli. Gala. Hinihila na ng mga kagala. Oh. Sana mahuli. Ubos ang pain mga kagala. Inubos ang pain mga kagala.
Ay, sayang mga kagala, hindi nahuli. Yun, abang-abang lang mga kagala. Ang grabe ang ulan, no? Para uulan. Ngayon ang ating kaibigan, no? Si Mario Borja, oh. Ayun. Ayun mga kagala, oh. Ayun ang ating kaibigan, si Mario Borja. Grabe ang ulan mga kagala. Abang-abang lang mga kagala. Yun yung ating mga kaibigan, oh. Ayun, oh. Nag-aakit na mga kagala mag-uwi. <laughs> Ang ganda ng pwesto ko kasi dito mga kagala. Sayang hindi nakahuli. Hindi nahuli yung pangalawa sana. Medyo matagal makahuli mga kagala. Talagang tiyaga-tiyaga lang. Ay, kaibigan natin, oh. Mga kagala, abang-abang. May naghila sa akin, oh. Ayun, oh. May kumakain mga kagala. Binitawan. Ayun mga kagala, kumakain. Ayun, huli.
Palos mga kagala. Ayun oh. Palos. Mga kagala oh. Ay. Nabibigkis. Mga kagala oh. Papalos tayo mga kagala. Rio! Oh! Palos! Rio! Ayan oh. Ayan mga kagala oh. Palos. Iniwa ko na sa may ano, sa may bandang dyan oh. Sa may bandang batok niya mga kagala. Ayos, pangalawang huli mga kagala. Ayos. Ayos mga kagala oh. Pangalawang huli. Yun mga kagala. Andito tayo sa napilihan. Ayan oh, mga kagala oh. Andyan tayo dyan sa ilalim kanina. Ayan, pauwi na kami mga kagala. Andito yung ating mga kasama. Yan, hindi pinalad. Ay, at least meron man tayong dalawang nahuli. Ayan mga kagala oh. Yun mga kagala, andito tayo sa napilihan Vinzons mga kagala, Camarines Norte. Ayun, andyan tayo kanina dyan oh, sa ilalim ng tulay. Grabe ang ulan dito mga kagala. Ayan oh, uulan. Yun, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay J A L Gala.
Thanks for watching.